Yan, kain mga idol. Huwag manghihina, OFW, kay mayroon ka pang pamilya sa Pinas, mga anak paaralin. Kailangan lakasan ng loob. Huwag mapapadala sa sakit. Mga idol, ito yung buhay OFW. Laban lang mga idol. Ayan. Kain mga idol. Walang pili sa pagkain mga idol. Ito, ayan, Lucky Me. Lagyan ng itlog para may sabaw. Ayan, para lumakas. Ayan mga idol. Ito buhay ang OFW. Ayan. Higop sabaw. Kakayanin ang lahat para sa pamilya. Yan ang kuwan namin mga idol sa OFW, pag magkasakit talagang mahirap. Huwag magpahina-hina at saka huwag magpadala sa mga sakit. Laban lang tayo mga idol. Thank you for watching. God bless all.